Magandang araw po sa inyo lahat mga kababayan. Saang panig man po kayo naroon, maging probinsya, syudad, bayan, mga barangay, sa ibang bansa, mga OFW, magandang araw sa inyo. Mag-ingat po tayong lahat dahil uso po ngayon ang sakit. So, mahal po ang magkasakit, lalo pa po ang PhilHealth po ay hindi pinunduhan ng ating mga magigiting at mga sinasabi nila sila daw ay honorables. Pero nakikita naman natin na hindi naman talaga sila honorables, di po ba? Dahil ginigipit nila ang ibang tao, lalo na po yung VP Sara. Hindi ako masyadong bilib o avid fan ni VP Sara, pero sa nakikita ko bilang tao po ba, tayo po ay may karapatan na tumingin kung ano ang tama at mali. May nakikita po tayo na isang opisyal ng PNP na para bang uto-uto, utusan na kung saan, kung sabihin sa kanya, o ito, himurin mo ito, ito, gawin mo to, ito, tumalon ka sa dagat, magpakamatay ka, gagawin po niya yan dahil sa pera. Yan po ay isang opisyal na nagpasimuno sa pagkubkob sa KOJC sa Davao City. Yan po ba ay may matinong gawain ng isang opisyal ng pulis? Sila po ay sinasabi na mga professional sila, pero bakit ganun? Professional sa bayaran? Yan po ba ang tama, mga kababayan? Bayaran po yung mga yan eh. So, yan, hindi naman po yung gagalaw ng kung talagang professional ka, you will obey lawful orders only, hindi yung kumbaga sa ang sinusunod mo ay bayad sa pera. Kung pag sinabi sa yung alam mo na ang mga nag-uutos sa iyo ay mga bangag. Alam mo yan bilang pulis. Bakit mo sinusunod yan? Ngayon, ang mga kritiko mo at ng mga nakaupo, ididemanda mo? Sino ka? Ang pera na sinusweldo sa iyo ay galing sa taong bayan. So, mag-isip-isip ka. Ang pinapakain mo sa pamilya mo, ang binibili mo ng kung ano man, mansyon kung saan man, mga babae mo, kung ano man, ay nanggagaling yan sa pera ng taong bayan. O kaya, excuse me, kung ikaw man po ay nababayaran, ang ibinabayad sa iyo ay galing po yan sa pera ng taong bayan, sa mga taxpayers. Mag-isip-isip ka po, iisa lang po ang konstitusyon natin. At ang konstitusyon ang dapat na sinusunod mo. Hindi yung tao lamang. Isang tao na alam mong walang direksyon ang kanyang mga utos, ang kanyang pamamalakad. So, bakit po sinusunod mo yung ganyang tao? Dahil ba sa pera?
Dahil ba sa loyalty? Ang loyalty mo dapat sa mga tao. Sinasabi nga nung isang vlogger, ang constitution ay, unang-una po yan, ang gumawa ng constitution ay mga tao. Po. Kaya mas mataas po ang mga tao sa constitution at kayo po ay sumusunod lamang sa constitution. Pangatlo lang kayo. Ay hindi, oo nga, pangatlo. O mas mababa pa kayo dahil ang executive department kayo eh. Kayo po ay masasamang ehemplo ng mga opisyal ng bayan. Pinapayagan nyo na manaig o magkaroon ng gawaing mali ang mga tao, yung mga nang-aapi sa kapwa. Kayo po yun. Kayo ang nag-agitate ng rebellion. Kayo ang nag-agitate ng pag-alsa ng bayan. Bakit po? Sa akala nyo ba hindi alam ng taong bayan ang ginagawa ninyo? Ha? Akala nyo ba yung pagkampi nyo sa isang taong bangag, eh hindi alam ng taong bayan yan? Hindi. Hindi po lahat ng tao ay bobo. Hindi po lahat ng tao ay mangmang. Makinig ka po, maginoong opisyal ng security forces. Masama po yung ginagawa mo. Napakasama po. Alam mo, kung ikaw ay nagbabasa o nakikinig sa mga, ano, yung sinasabi nilang buhaya, yung tambaluslos, yung crocodile dyan sa HOR. Yan ang sinusunod mo dahil sa pera. Ano ba ang ginagawa niyan? Ano ang napatunayan niyan? O tingnan mo, ikaw tingnan mo na sa sarili mo. Sa panahon ni PRRD, mayroong pandemic. Mayroong Marawi siege. May mga kalamidad. O nagkautang siya, pero tama naman. Nag-ayuda siya, totoo yan. At baka ikaw ay kasama sa ayuda. Alam mo na ang mga tao noon ay hindi talaga nakakapagtrabaho. Alam mo yan. Kung hindi ka tanga, kung hindi ka bingi, alam mo yan. Kung hindi ka bulag, alam mo yan, nakikita mo yan. Na dinubli pa nga ang sweldo ninyo. Tapos kakalabanin mo yung mga tao na ano, alam mo, maraming silent majority na naiinis na sa'yo. Ang gusto nila, kung maaari, karmahin ka na ngayon na, karmahin ka na, pati pamilya mo na pinapakain mo sa masama. Masamang pamamaraan. Totoo lang po yan, masama ang iyong ginagawa. Ang manggipit ka ng kapwa, ang lusubin mo ang isang religious organizations, kupkupin mo, kubkubin mo, masama po yan. Napakasama mo, ginoong opisyal ng taong bayan, ng security forces.
Kaya kung hindi ka po mag-isip-isip, pupulutin ka rin sa kangkungan kapag nagbaliktad daw po. Pag nagbaliktad ang sitwasyon, ang mundo, isa ka po sa tatamaan. Totoo po yan, isa ka sa tatamaan. Siguro nakaipon ka na, maaring lumipad ka kung saan merong mga bansa na walang tinatawag na, yung bang batas na ano, pwede kang mag-apply ng asylum. Asylum yun. <laughs> Yung po bang tinatanggap doon ang mga taong hindi na pwedeng pabalikin ng kanyang sariling bansa dahil marami siyang kasalanan, papatayin siya ng kanyang mga kababayan. Naku po, mangilabot ka, may pamilya ka dito. Kung ikaw man ay may eroplano, sumakay ka na doon sa mga taong may eroplano. Oh, dahil pagdating po nagbaliktad po ang pangyayari sa buong mundo, isa ka po sa tatamaan, pati pamilya mo. Nakalista po yan, ginoong opisyal ng mataas na opisyal ng security forces. Kaya habang maaga po, magbago ka. Magbago ka. Dahil ikaw po ay itinuturing naming masamang tao. Masamang tao ka po. Yan lang po ang masasabi ko. Yan po ay opinion ni tatay. Masamang tao ka po, maginoong opisyal. At saka ang dami mong hindi nakikita. Opisyal ka ng security forces, ano po? Ay yung alitagtag, drug bust. Nasaan na ang suspect niyan? Ha? Makinig ka. Nasaan? Dapat iniimbestigahan niyo yan. Ano po? Yung drug din sa Malacanang, nasaan na yan? Oh, ang dami pong mga kalukuhan ang nangyayari sa panahon mo. Pero hindi mo iniimbestigahan. Oh, ito namang Kongreso, dapat iniimbestigahan niya yung Maharlika Funds, GSIS Funds, PDIC Funds, no? Yung gold bars na ibinibenta ni BBM. Dapat imbestigahan yan. Dahil nasaan ang pundo niyan? Yung flood control project na wala naman pagka may kalamidad. Eh, puro namamatay ang mga tao sa isang binabahang lugar. Nasaan yan? Mga bingi ba kayo? Alam namin kung sino kayo. Alam namin kung anong ginagawa ninyo. Sinusuportahan niyo ang isang tao na masama. Yun lang po yun. Ang tao po, ang taong bayan po, dyan po nanggagaling ang inyong sweldo. Sa mga tax namin. Sa mga tax namin. Kung hindi mo nalalaman, ang bawat tao na kumakain sa araw-araw, ang bawat tao na nagagastos ng kanyang kinikita sa araw-araw, maging mahirap man siya o middle class, kumakain yan. Sumasakay yan sa tricycle, sumasakay sa jeep, sumasakay sa bus. Ang mga taong bumibili ng mga bagay-bagay, yan lahat po yan.
ay nagbabayad ng buwis. At ang buwis na yan, ang ipinangsusuhol sa iyo, ang buwis na yan ang ipinapakain mo sa pamilya mo. Napakawalang hiya mo. Isa kang walang hiyang opisyal. Isa kang walang hiyang opisyal kung sino ka man. Dapat alam mo kung sino ka. Sa totoo lang, opinion ni Tatay. Magandang umaga po. Sana po magbago na po ang mga opisyal ng taong bayan. Nagpakita na po ng puwersa ang Iglesia ni Cristo. Nagpakita na po. At baka ito po baka magkatotoo yung sinasabi ng mga FGF. Lusubin niyang Camp Crame, baka sabi nga nung isang vlogger, tutuliin daw kayo eh. <laughs> Nakakatawa kayo. Tutuliin kayo, mga supot kayo. Supot kayo dahil bulag, bulag kayo. Baka yun ang ibig sabihin, bulag. Natatakpan ka ang mata nyo. May salukbong kayo sa mata na hindi wala kayong butas. Natatakpan ang inyong mga isip. Natatakpan ang inyong mga damdamin. Natatakpan ang inyong mga kaisipan na kayo ay gumagawa lang ng mga bagay-bagay na sa pamamagitan ng suhol. Sumusunod kayo sa isang tao na hindi naman dapat sundin. Oh, alam mo yan. Professional ka, sabi mo, professional ka mga ano. Professional na kayo. Nasaan ang pagka-professional nyo? Nasaan? Dapat nag-iisip-isip kayo. Dapat alam mo kung ano ang tama at mali. Obey lawful orders only. Yan yun. Unlawful? No, never. No, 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 no. Unlawful orders? No. Yan lang po. At sana po matauhan na kayo. Mag-ingat po kayo mga kababayan, OFW, saan mang sulok kayo ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Yan po lamang ang masasabi ko. Mag-ingat po kayo dahil inalisan po ng pondo ang PhilHealth. Kawawa po tayo pag nagkasakit. Lalo pa ngayon, uso po ang sakit. Huwag po tayong magkakasakit mga kababayan. I-pray natin na sana mapalitan na po ang mga opisyal na mapang-api, mapangkurakot. I-pray po natin na sana sa darating na eleksyon, pag may nag-ayuda, huwag niyo pong ibibigay, huwag niyo pong ilagyan ng bubuto yan. Kunin niyo ang pera dahil pera po natin yan. Pera po ng taong bayan. Pera po yan ng mga taxpayers. Kunin niyo po ang pera. Kunin niyo. Pero tandaan niyo po ang mukha niyan. Mukha niyan at ang pangalan niyan, tandaan niyo po. Huwag na huwag niyong iboboto. Huwag na huwag niyong iboboto. Dahil ang tao po na nagbibenta ng boto ay walang kaluluwa. Dahil ang ibinibenta niyo po yan, ang boto niyo na iisa lamang naman yan, ang boto mo ay yan ang kinabukasan mo, kinabukasan ng mga anak mo, kinabukasan ng mga anak ng mga anak mo. So wag kang, lahat po ng tao sa lahat po ng makakapanood ng aking video kong ito, hinihikayat ko po kayo na huwag kayong boboto sa mga taong nagbibigay ng ayuda. Kunin niyo po ang pera. Sa inyo po yan.
Tax po natin yan. Sa taong bayan po yan. So, hindi po nila pera yan. Yung ipinagbibigay po niyang mga congressman, lahat po ng mga congressman na alam nyo na sa Quadcom, kung saan man, lahat po ng mga congressman ngayon na masasama, please, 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 wag nyo na po silang iboboto. Wag na po. Maawa kayo. At saka yung tao na yung nakikita nyo ang Comelec, kahina-hinala po ang ginagawa ng Comelec. Tingnan mo, lahat ng mga kalaban ni sa Leyte, yung mga magkakalaban, isa lang ang kanilang nilagay na kandidato, parang sure, sure win na yun. Babalik na naman siya. Naku, maawa po kayo sa kinabukasan ng inyong mga anak. Maawa po kayo sa kinabukasan ng bansa. Please, please, please. Dinadala po nila tayo sa Kumunoy. Ayuda, wala pong kwenta yan. Walang pong kwenta yan. Sinasabi ko nga, kung magbigay ka ng ayuda, yung pera na ayuda na yan, unprogrammed funds na binibigyan nila dyan, yan po ay pork barrel para sa kanila pong mga bulsa yan. Sinasabi ko na nga, kung gusto mong tumulong sa kapwa, ikaw, congressman, ikaw, presidente, ikaw, senador, ha? Ikaw na senador na waiter, kung gusto mo na talagang ikaw ay tumulong sa taong bayan, gumawa kayo ng mga batas. Batas na dapat sundin, no? Batas na dapat sundin dahil ang batas na yan dapat yung sustainable. Yung sa halip na ibulsa ninyo o ipang-ayuda nyo, bumili kayo ng mga barkong pangisda para hindi na tayo nag-aangkat ng mga sardinas. Napapaligiran tayo ng mga dagat, no? Ayusin ninyo ang ating mga lamang dagat, mga halamang dagat. Ibili nyo ng maraming abono, ha? Ilibre nyo ang mga magsasaka ng abono, mga palay na pangtanim. Ibili nyo ng mga traktura, ng mga bagong traktura, kaysa naman sa ipinang-aayuda nyo. Wala pong kwenta yan. Ang ayuda nyo ay isa, dalawa, tatlo, apat, hanggang 5 araw lamang, ubos na yan. 365 days ang isang taon. So, 360 days, wala silang pagkain. Pero kung yan ay ibibili nyo, maging ma-abundant tayo sa mga bigas, hindi na tayo aangkat. Alam nyo, talo pa natin ang China. Bilyon-bilyon ang tao. Tayo ay milyon lamang, 119 million. Pero tayo ay umaangkat, tayo ang pinakamataas na umaangkat ng bigas. Sa Vietnam, sa Indonesia, kung saan-saan man, tayo po ang pinakamataas na nag-aangkat ng bigas. Napakawalang hiya ng ating administrasyon. Magandang umaga po ulit. Ako po ay pagpasensya niyo, sumasama. <laughs> Sumasama po talaga ang aking pakiramdam pag ganyan. Maraming salamat po.